Kumusta sa'yo? Um, naisip mo na ba kung bakit madalas parang ang tingin natin sa kaligtasan ay isang iglap lang? Yung parang isang picture, tapos na.
Oo nga, ano, parang isang event lang.
Pero yung totoong pagbabago, di ba, madalas naman eh, mahabang proseso, isang lakaran.
Tama.
Ang mga sources natin ngayon, nagpapakita ng medyo ibang anggulo dito. Tinatawag nila itong teolohiya ng paglalakbay.
Hmm, interesting na term, paglalakbay.
Oo, at titingnan natin kung ano ang ah, implikasyon nito para sa'yo sa buhay pananampalataya mo.
Sige, sige.
Kasi ayon nga dito sa mga babasahin, kapag tiningnan natin yung kaligtasan bilang, alam mo yon, transaction lang?
Ah, parang bayaran lang, nagbayad ka, ligtas ka na? Ganon?
Oo, parang ganun. Baka daw um, hindi natin nakikita yung buong kwento, yung potential for growth.
May punto, may punto.
So, himayin natin to.
Sige, maganda yung paghimay na yan. Ang pinaka-idea kasi rito, bale ay yung pagyakap sa kaligtasan, hindi lang bilang yung ah, sandali ng pagpapatawad, yung justification.
Yung simula.
Oo, yung simula. Kundi tinitingnan din siya bilang isang ah, panghabang buhay na proseso ng pagbabago. Ito yung sanctification.
Pagpapabanal.
Tama. At yung dulo nito, syempre, yung kaganapan sa hinaharap, yung glorification.
Ah, oo. So hindi lang siya parang checkpoint na nadaanan mo na.
Eksakto. Hindi siya checkpoint, kundi isang buong ekspedisyon. Kumbaga, binigyan ka ng ticket at visa, pero ikaw pa rin yung maglalakbay.
At ito yung ah, nagiging interesting kasi may sinasabi sa Biblia tungkol dito, di ba? Sa Filipos one six.
Ah, oo, yung tungkol sa nagsimula ng mabuting gawa?
Oo, yun nga. Sabi, siya na nagpasimula ng mabuting gawa sa inyo ay lulubusin niya ito hanggang sa araw ni Kristo Jesus.
Hmm, malinaw yung emphasis sa lulubusin.
Tama.
Ibig sabihin, ongoing.
Nagpapatuloy, hindi natapos agad dun sa simula.
Oo, tama ka dyan. At may structure nga ito sa Biblia, parang tatlong yugto, ano?
Ah, oo, nabanggit mo kanina. Justification, sanctification.
Oo. And glorification.
Mm.
Tama. Yung una, justification o pagpapawalang sala. Ito yung simula. Dito, um, dahil sa pananampalataya mo kay Kristo, declared ka ng matuwid. Parang legal status.
Okay.
Tinanggap ka na.
Tinanggap ka na, parang welcome to the family.
Yan ang justification.
Tapos yung pangalawa, sanctification o pagpapabanal.
Ito na yung proseso.
Ito na yung ah, mismong paglalakbay. Yung unti-unti, minsan mabagal, na pagiging mas katulad ni Kristo. Dito pumapasok yung tulong ng Espiritu Santo.
At dito rin pumapasok yung sinasabi sa Philippians two, di ba? Yung isagawa ninyo ang inyong kaligtasan.
Oo, yun mismo. Filipos two, twelve, thirteen. Hindi ibig sabihin na ikaw ang gagawa ng kaligtasan mo, pero may parte ka, may kooperasyon. Sabi nga, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo. Biyaya pa rin, pero may pagtugon tayo.
So hindi tayo passive lang na nakaupo.
Hindi, hindi tayo puppet. May agency tayo, may kilos. Kumbaga sa paglalakbay, kailangan mong ihakbang yung paa mo, kahit siya ang nagbibigay ng lakas at mapa. Ito yung hinuhubog ka pa.
Okay. At yung pangatlo?
Yung pangatlo, glorification o pagluluwalhati. Ito na yung um, finish line, yung destinasyon.
Ang katuparan.
Oo, katuparan, yung final transformation natin kapag bumalik na si Kristo, walang kasalanan, perpekto na. Yun yung magiging perfecto ka pa lang sa wakas.
Okay, malinaw yung tatlong yugto. So, balik tayo sa iyo na nakikinig ngayon. Ano ang practical na epekto nito sa pang-araw-araw mo? Paano nito binabago yung mindset?
Ah, malaki. Malaki yung epekto nito. Una, nakakapagpapalaya ito sa perfectionism. Yung pressure na dapat perfect ka na agad.
Oo, yung feeling na konting mali mo lang, failed ka na.
Tama. Dahil proseso nga, okay lang na hindi ka pa perfecto, ang mahalaga lumalago ka kahit paunti-unti. Hindi ito instant download, di ba?
Parang halaman nga eh, hindi naman agad namumunga.
Oo. Pangalawa, nagbibigay ito ng bagong perspective sa mga pagkakamali o paghihirap.
Hmm, paano yon?
Kasi imbes na isipin mong katapusan na ng mundo pag nagkamali ka, makikita mo ito bilang um, posibleng bahagi ng paghubog sa'yo ng Diyos.
Ah, parang hindi siya detour, kundi part ng journey.
Pwedeng ganun, o minsan, yung mismong hirap, yun yung nagtuturo sa'yo ng dependence sa Kanya. Part pa rin siya ng kwento ng kaligtasan mo.
Okay, gets? Ano pa?
Pangatlo, mas maiintindihan mo yung mga tinatawag na spiritual dryness o yung mga panahon na parang ang bagal ng usad.
Yung parang walang nangyayari?
Oo, hindi agad ibig sabihin no na may ginagawa kang mali o pinabayaan ka na. Minsan, yun yung mga panahon na pinalalalim yung ugat mo. Parang sa halaman ulit, hindi mo nakikita yung paglago sa ilalim ng lupa pero nangyayari.
May sense yun, hindi laging visible yung work ng Diyos.
Tama.
At pang-apat, nililinaw nito yung synergy ng biyaya at ng ating kilos.
Yung partnership na binanggit mo kanina.
Oo, hindi either or eh. Hindi pwedeng puro biyaya lang tapos wala kang gagawin at hindi rin pwedeng puro kilos mo lang na walang biyaya. Magkasama sila. Mahalaga yung grace niya, pero mahalaga rin yung response mo.
Magandang analogy yung um, pilgrim o manlalakbay o kaya yung sculptor na dahan-dahang inuukit yung bato.
Oo na.
Hindi yung bilis yung focus, kundi kung sino ka nagiging habang nasa daan ka. Yung character transformation.
Eksakto, yung transformation ang goal, hindi lang yung pagdating sa dulo agad-agad.
So kung ibuod natin?
Sa madaling salita, ang kaligtasan, um, pareho siyang isang sandali ng pagpasok sa biyaya, yung justification, at isang panghabang buhay na pagkilos o paglalakbay tungo sa pagiging kawangis ni Kristo, yung sanctification.
Na laging sinusuportahan ng kanyang biyaya.
Oo, laging sinusuportahan ng biyaya niya sa bawat hakbang hanggang sa marating natin yung dulo, yung glorification, isang kwentong patuloy na isinusulat.
At iiwan namin sa iyo itong tanong para pagnilayan mo. Kung titingnan mo ang iyong buhay espiritual, hindi bilang isang tapos ng proyekto, kundi bilang isang paglalakbay kasama ang Diyos.
Hmm, isang kwentong isinusulat pa.
Oo. Paano nito binabago yung pagtingin mo sa mga kasalukuyan mong hamon o kaya sa mga tagumpay mo sa paglago o kahit sa mga moments na parang ah, feeling mo natigil ka o naligaw?
Magandang tanong yan.
Ano kaya ang susunod mong hakbang kahit maliit lang sa paglalakbay na ito kasama niya?